So yun guys, no, pupunta kami sa bundok, guys. Magandang hapon sa inyong lahat dyan kasi may tutulungan man tayong na may karamdaman, isang babae. Nag-message siya sa atin na nanghingi ng tulong. So pupuntahan namin, guys. Itong kasama ko, si Batang Nimrak at si Boss Bansky Vlog. Kami lang tatlo ang pupunta doon kasi nangangailangan ng tulong. Sana makita niyo yung video, guys. Thank you!
Pwede mo tana?
Hapon, pwede mo tana.
Asa ni dapit ang Kanyunggaw?
Kanyunggaw.
Kaning nga kailangan mo sulta dire. Tulos kila. Oh,
Green nga.
Green nga pintan. Sige, salamat kayo sila.
Salamat
kayo. Ma'am, salamat.
Andun pala. Yung bahay nila.
Ah, ito. Ito siguro, Brad.
Ito siguro. So yun guys, nandito na kami sa bahay na ano, yung nag-message sa atin ba na nangailangan daw ng tulong. So puntahan natin sila doon sila sa kabilang bahay. So ayun guys, no, para makita natin yung sitwasyon, no, anong sitwasyon din doon sa ano, nag-message sa atin na nangailangan ng tulong. So punta tayo, guys. Ito. Hi. May hapon. Mo ning balay ni kuan? Na dia. May hapon. Oh, pasok tayo. Pwede ra mo sulod.
May hapon.
<laughs> May hapon. Ay, da. Kumusta?
Hangakon pa ni siya basta Tabi.
Hangakon. Ah. Eh, pasandig lang siya gamay. Oh. Aron di mainat ang. So ito yun guys, no, yung nangangailangan ng tulong ba. So nako, na nahihirapan siya ng maghinga. So nangailangan siya ng tulong natin, guys. So may konti mang nagbigay ng tulong. So at ibigay natin sa kanya. Kaya nangailangan siya ng tulong, nag-message siya sa atin. So sino pang gustong tumulong diyan, pwede kayong mag-direct sa kanya. May ano man, may Facebook naman yung anak niya. Tapos may anong kailangan talaga niyang tulong, yung pabili ng gamot, mga kailangan. Yung ano, oxygen. So, yan guys, no. Talagang nakakaawa tingnan yung <clears throat> karamdaman ni ate. So, ato ay yung nagbigay sa atin ni si Richard, yung tumulong at pumunta tayo dito para ibigay sa kanya. Maliit pa man yung sahod ko, yung natanggap ko, maliit pa man. So, hindi pa natin kaya na magbigay ng malaki-laki. So, ngayon lang, tumulong si Sir Richard na nag-sponsor sa atin para ibigay kay ate.
So ngayon guys, nakita na natin yung kalagayan ni ate. So sa nais lang tumulong dyan at tulungan natin si ate para gumaling. Kasi nangangailangan talaga siya ng ano, ng oxygen, tapos pambili ng gamot, mga financial talaga. Matanong ko lang, ano bang kalagayan ni ate sa ngayon?
Ang sakit niya ngayon, stage 4 cancer, breast cancer, at saka yung kidney failure niya.
Stage 4.
Pareho. So, kailangan namin yung kailangan ng kunting tulong, kagaya ng oxygen, need mga diaper, financial, na kasi yung hanap buhay ko, habal-habal lang.
Oxygen at saka yung mga gamot, saka
Opo.
So nakakaawa talaga si ate guys, no?
Hindi kaya matustusan yung pangangailangan ko.
Oh. Si kuya naman, nag-ano lang, nag-angkas driver. Kano-ano mo ba siya, kuya?
Asawa.
Ah, asawa.
Asawa.
O, asawa niya guys. So, sa nais lang tumulong dyan, no? Kailangan kakaawa talaga si kuya kasi ilan lang yung ano, makikita natin sa angkas driver, yung ano, nakaangkas sa pasahero ng mga motor, yung tawag natin dito sa Bisaya na
Habal-habal.
habal-habal, yung pasahero na motor. Yun lang ang kayanan ni kuya para matustusan yung pangangailangan ng kanyang asawa, pambili ng ano, ng oxygen at saka yung gamot. So nakakaawa talaga. So sa nais mo tumulong dyan, pwede naman kayo mag-message. Meron naman kayong Facebook, di ba kuya? Oh, pwede naman kayo mag-message sa kanila direct. Tapos pwede din kayo mag-message na nais tumulong na para makabili ng ano, pangangailangan nilang ano, gamot, oxygen. So kuya, may pinabot natin yung sponsor ba si Richard na tulong para sa kalagayan ni ate. Ito yon kuya. Kunti-kunti lang. Tapos may ano pa, may bigay pa siya ng bigas. Oh, yung sponsor natin ba.
Salamat.
So,
Maraming salamat kay Sir Richard pagpunta ni Idol Burluloy.
Oh, pinuntahan ko talaga siya dito kasi nag-message na kailangan daw na makita yung ano ano kalagayan o sa Bisaya pa kahimtang ni ate. So yung kalagayan niya kailangan natin na makita kaya nanghingi man sila ng tulong. So sinong gustong tumulong diyan, sana maraming matulungan tayo ditong tao. So, gano'n, pa-share na lang tong video para maraming makakita. Sino ang nais tumulong dyan. Malaki pala yung kakailangan na sa ano sa karamdaman ni ate kasi yung ano, yung tangke ng oxygen 600 yung refill. Tapos kung babayaran mo yung isang ano, isang tangke, 6,000 daw ang yung isa. May dala na yung ano, oxygen. Tapos kung magpa-refill lang 600 isang araw. Tapos ito naman yung ano, 9 na oras.
Maliit.
Oh, 9 na oras yung para maubos. Na madali lang. So nangangailangan talaga si ate ng tulong. Sana guys, matulungan nyo siya.